Amerikano arestado matapos na murahin at pagbantaan ng isang staff ng bar sa Malate, Maynila. Detalye ng balita mula kay Boy Gonzales, RH29. Boy, good morning.
Good morning, Kuya Angel. Kinilala ng Manila Police District Station 5 ang suspect na si Wendell Chris Hicks III, 52 anyos, residente ng Malate. Batay sa investigasyon ng Manila Police District, naglilinis ang biktimang si Janessa Pontepedra sa loob ng isang bar sa Bellagio Square sa George Bocobo Street. Dito banda nang dumating ang suspect at minura siya. Ayon sa investigasyon, sinabihan pa umano ng suspect ang biktima na "you're dead" habang ginagaya ang pagguhit sa leeg dahilan para matakot siya at ng makakasama nito. Humingi ng tulong ang mga biktima sa 911 ang may-ari dahilan upang agad na nagresponde ang mga pulis at arestuhin itong naturang suspect. Isinailalim si Hicks sa medical examination bago dinala sa Ermita Police Station. Ito si Boy Gonzales Para sa DZRH Una sa Pilipinas.
Boy. Boy, lasing ba yan, Boy? Ba't mananakot ng ganun lang?
Oh, pinadrug test din eh, pero negative naman. Pero yun nga ang dahilan na kaya natakot ito mga empleyado ng bar.
Oo nga, bakit kaya? Ba't ano lang, basta lang dumating doon, hindi niya naman kaalitan.
Oh, kaya nga pinadrug test eh. Hindi naman daw, parang nakainom pero hindi naman daw lasing na lasing.
Hindi naman siya, ano, parang nainsulto, hindi siya napagbigyan kung ano man gusto niya. Wala naman ganun. Kasi kadarating eh.
Oh. <laughs> Yun yung report ng binabanggit ng Manila Police District.
Oh, sige. Thank you. Thank you, boy, ha?